Sa pagsisimula ng nobenaryo. Mga kapatid, natitipon tayo ngayon bunga ng kagandahang loob ng Diyos at ng kanyang walang humpay na awa at pagmamalasakit sa ating sambayanan, lalong-lalo na sa ating mga naninirahan dito sa Barangay Mayamot at Barangay Cupang. Ngayon, idinaraos natin ang pagsisiyam o pagnonobena sa karangalan ng ating mahal na patrono, San Francisco Javier, bilang pasasalamat sa Diyos sa pagtugon niya sa ating mga pangangailangan at kahilingan. Sa tulong ng mga biyayang ipinagtamo para sa atin ng mga panalangin ni San Francisco Javier,